Binibigay ko seventy-four.
Yun pala, yung binawa, hindi pa ako nagbabawas-bawas sa pala rin.
Yung seventy-one. Oh. Ay talaga dinagdagan ng dinagdagan. Ay talagang
Are, para magbuhay na mano lang ako, para, para, para magkabukas, seventy-three, buhay na mano lang ako. Sige.
papalitan na na ba ako paningilong?
Pa, papalitan pa ako pala lagi daw, papalitan pa kilong, seventy-three.
Hindi boss tayo.
Ikay ganito.
<laughs> Sagad na ako doon.
Padagdag limang libo. Limang libo.
Ganun dapat lang.
Limang libo.
one sixty-five.
one ninety-five.
Ha? one ninety-five. Partidang.
nine sixty-five.
Magandang araw mga Talongs T V. Uh, tayo po ay nandito ulit ngayon sa Barangay Malainin, Ibaan, Batangas. At tayo po ay naimbitahan ulit ni Boss Jason para i-vlog ang kanyang mga binibenta mga baka dito. Uh, kaya nga pala po ay March four, twenty twenty-five. Ang uh, sila po ay nagdadala ng baka dito tuwing uh, Martes po, alas nuwebe ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Uh, tayo ating saksihan ang tawaran nila at ang mga presyo ng mga baka dito. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa araw na ito. Yan po, ito na yung mga baka nila dito, mga binababa. Mga patining. Ito po ay galing lahat ng Pangasinan sa Urdaneta. Yan sila sa nakabang na yung mga mamimili dito ngayon. Yan. Pagdating natin, nandito na sila bossing. Yan, mayroon na. Magbaboy na mana daw. Magbaboy na mana si Boss Jason.
Magbubuhay naman na tayo. Guwapo.
Kaya laki oh. Lapad. Yan sila sir ang magbaboy na mano.
Natural ako kuya, kuya.
Titingnan ni Kuya Puyo.
Kuya, baka hindi natin alam, hindi natin alam baka.
Puyo ang tinitingnan.
Yan, may papalitan natin ng tusok na malaki bago na.
Yan, kinakilatis nila kuya ang pagkabaka nito.
Ito wala na nagdadaan talaga yung mga sumayang pagmamahal. Hindi na. Nasa tipid nila dadaan na tayo.
Eh, kailangan talaga ito sa mga mag-alaga. Ayan o. Ano naman yung tinitingnan sa ilalim?
Puyo.
Puyo, ay may puyo din sa ilalim siya.
Hindi sa may kilikili.
Ah, may puyo din pala po sa kilikili daw yun pala. Puyo din pala.
Tinitingnan ka ang aming mga mga kuwan.
Kasabihan. Yan o.
Wala tayong magagawa, may mga kasabihan niya na eh.
Pino. Eh, buklat ni Kuya yung mga
Itong ila nga, wala kabiak.
puyo din ang tinitingnan pala.
Ay, wala ang kabiak. Basta't malaki.
May sinisilip si Kuya dito.
Eh, par, wala nga kabiak.
Siyempre. Ay magkano
<laughs>
Ay, lagi yung pataas sa pitong po yan, hindi mababa na pitong po.
Ito daw ay seventy-eight ang halaga.
Bawat hindi masa, magbubi naman ako,
sixty-three ang tawad ni Kuya.
magbubi naman po ako.
Okay, tingnan mo na yung pagkabaka.
Ito po, may mga dumating. Ewan ko mga buyer to.
Ah, sila po.
Yan, ito tinitingnan nila. Yung pinakama, anong balat, manipis.
Ang haba ay kung ano ng baka.
Boss, bubay sa pitong po.
Ay, hindi ko bababa ng pitong po.
Ha? Hindi yan.
Bawas sa seven.
Hindi ko bababa ng pitong po yan. Ako may sabi sa inyo.
Hindi na babawasan sa seventy.
Sa maliit-liit, boss, talaga hindi ko magkakaigir eh.
seventy-five percent yung kabuan.
seventy-five five daw ang halaga nito.
Ano ba?
Tinitingnan ni Kuya ang pagkabaka. Hindi ni Kuya na ano yung malaki at medyo mataas-taas ang presyo. Dito sa sala, sa medyo maliit-liit ng konti. Tinitingnan maigi ang katawan ng baka.
Dapat ako sa maliit lang. Oo nga. Tita Pipo!
Tinitingnan ang katawan ng tindigan ng baka. Pag magbabaka po talaga, marami ding kanya-kanya silang ano ng baka kung pagtingin sa pag-aalaga ng mga ganitong mga baka.
Nangyari seventy-four.
Yan, binibili seventy-four.
Kaya may halaga na madali na. Bawas. Kaya wala nakuha na.
<laughs>
Kahit sa pinag...
Bawas sa sixty-five daw ang tawad.
Hindi wala subong manunood. Ano mo isang halay?
Dalawahan. Ito daw dalawahan to.
seventy-seven. At saka seventy-four.
seventy-seven yung isang malaki-laki. Ito naman po ay seventy-four thousand.
Tuloy ng isang linggo. Eh, eh may palyat. Wala na akong page, kundi tuloy isang linggo.
Ilabas na.
Sa tambal na.
Opya. <laughs>
Ah, buntis tayo. Oh, kapag buhay naman, bubukas ako.
one thirty-seven. Yaw.
one thirty-seven na tawad sa dalawa ni Kuya.
Dali mo na ba na?
Kalait, malayo din.
Malalim daw.
Yan o.
Ay, magkano sa sakit niya?
Bukas eh.
Lapatin na din yan, lapatin na din.
Eh, ah, magka...
Ay, boss, sinuki pag seventy. Oh, tunay huluki. Ay, oo, ay nga.
Tinatawaran.
Bida ko pare.
Ay, kami ho naman nakakapit na tayo.
Kandayo pa yung tinat.
Talaga ko lang manikita.
Oo, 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 oo.
Naman, lugi daw.
Kanina na may tali sa Panginoon, hindi makakuha na eh.
Yung, inuusok ni Buday.
Ito ang gusto.
fifty-seven daw. Patigas ko pa yung sixty
City, fifty-seven.
Sabi ko may kita lagi sa anim na po.
Lugi.
May pinagbili na pinarin doon daw. Ang akala ko hindi pa.
Ang tawad dito ay seventy.
Nagdali, babawasan ko pala konti pa. Sige.
seventy-five lang ang binibigay.
Buhay na malo na ako.
Smile.
Ay, boss, lugi ko pag seventy. Lugi pa ako sa tracking. Lugi pa ako sa tracking. Lugi
seventy ang tawad.
Gupit. Harap eh, pagkakarni wala pang bukas. Wala pang bukas.
Pag naman tayo, magkano sa sa kanya, boss?
Sa kanya
Sa kanya tayo, bumili naman ako.
Ayan, seventy.
Ha?
seventy.
Boss, lugi ako eh. Dagdagan niya tayo, magbabawas.
Babawas ako.
Brother, dagdagan babawas ako, sige.
seventy ang tawad.
Binibigay ko seventy-four.
Yung pala, yung pinawa, hindi pa ako nagbabawas-bawas sa pala rin.
Yung seventy-one.
Oh.
Ay talaga dinagdagan ang dinagdagan.
Are, para magbuhay na mano lang ako, para, para, para magkabukas, seventy-three. Buhay na mano lang ako. Sige.
Papalitan na na ba ako paningilong?
Papalitan pa ako pala lagi daw, papalitan pa kilaw. seventy-three.
Hindi, boss.
Ay, magkano sa dyan sa kanya?
Hintay ko mo po seventy-one five. Yo, doon na.
Oo, lagyan mo sa huli.
Talagang dinagdagan.
<laughs>
May tracking pa.
Baka rin makakapili pa rin ng
No, pag sakala eh.
Are ka rin naman, bawas. Hindi, pakinggan niya. Ito yung buhay na mano laang. Okay, wala kang katubo-tubo. Sarado. seventy-two. Buhay na mano.
Yan.
Dala to, palitan pa kilaw.
seventy-two.
Palitan pa kilaw. seventy-two.
Tatrakin pa.
seventy-two, sige, palitan pa kilaw. Buhay na mano.
Buhay na mano. Itong dayupay na to.
Magkano, magkano binibigay ma?
sixty-one.
Kunin na lang nyo
seventy-two.
Sarado kanim na po.
Wala kang kwarta.
Bo, seventy-one na yung five na lang.
Boss, big ah, dos.
Pang ano pa namin, pang Pang
Ayan. Kabel pa pala, seventy-one five.
pa hindi, kabay, pas tracking. Di seven batak ni seventy tao.
Ano?
Babad ba kami sa tracking?
Ay, bibigyan ko pa naman ng mga bata kayo sa dami yung kasama, hindi pagtigalima po mga yan eh. Sa hawak ko, hawak. Yeah. Yeah. Go! Ay!
Udah ako yung
Ayan.
Hindi, maglaban
seventy-two. Limandaan ang pinaghihindian.
Adi yan!
Oo, oh, Tagalog.
Hindi, limandaan ang pinaghihindian.
Kuya, tumigil na eh.
fifty-four yung tawad nung sa kanina.
Tayo ba sa Panghatian na lang natin, kuya.
Dinagdagan ko
Pag-isipan ninyo.
Wow.
Libe?
Tinatawarin pa sila.
Gusto na.
<laughs>
Wala nang kwarta eh.
Sa naghahanap ng magagaling na gagamba.
Gagamba to. Gagamba naman ay.
Ano ang amo ko?
<laughs> Si Boss Bude.
Si Boss Bude. Oo.
Parang may tinatawaran ba kayo?
Hindi ba? seventy-two.
Ay, ibig sabihin hindi isang libo na diferensya.
Doon lang ako.
Kuya, basta kakaami pa, may pahinanti ka pa.
Uwi na kami, hindi niya ibigay.
<laughs>
Hindi yung pa, yung... Oh, isa mga kami hindi yung pa. Okay lang dyan, kaya akala ko.
Ayan, ayos na.
Pipili pa, pipili pa.
Ah. Ayos na kuya. Magkano din ang pinag-anuhan?
seventy-one five pare.
seventy point five, buhay naman. No? Itong dayupay na to si Labosing.
Are, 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 may, may kapital eh, may tip yun.
Ah, ano po yung napapaiwi?
Hindi, inaalagaan namin.
Kay, kayo mismo po mag-alaga?
Hmm.
Pang ilang buwan po?
Na, depende siya lang pagka pagka
Malaki na ipagbibili na.
Pag malaki na.
na, basta maganda na pinagbibili na namin.
Ah, kumbaga pag may tutuboy, nakita naman sa baka pag may tutuboy na, no? Eh pala. Taga saan po? Dito lang din. Malainin.
San Jose?
Ah, San Jose. Ayan sila sir.
Don Luis.
Oo. Kayo po may mga baka din sa inyo?
Wala na, binta na.
Ah, naibenta na. Pero sadyang nagbabaka kayo.
Nagbabaka lang kami.
Ayun, sila sir pala talaga mga mga bumabaka. Ayan. Kamusta naman po talagang nakita naman sa baka?
Ito ng kaunti.
Ayan. Ayan, ito na, ito na napili nila sir. Ito yung tinignan natin kanina yung manipis ang balat.
Dayupay.
Dayupay.
Ilahin mo nga yan.
Ayan.
Gipe kakao dyan.
Ayan. Dalawang baka ang inalok dito.
Wala na! Nakuha na na seven! Patay na yan! Patay na yan! Na, pinainis ko na yan. Nilagay na na seven yan. Hindi naman ano, wala nang tutuloy diyan. Patay na lahat yan.
Kung nabili yan, di pa rin ko sa vlog, kasama mo truck ay para isang biyahe. Kaya.
Magkano partida yun?
Katawad.
one ninety kwenta mo magkano partida.
sixty-nine, sixty-three, five.
Ito'y kuhanin mo na lang para mabili. Kuhanin mo na lang ng partida sa Ishito. Okay? sixty-seven. Tatlo. Miski na tabla rito, dula sa isang iyo ko, tutubo na konti.
Kuya.
Oh. Dula sa isang, makabili ka na. Ay, kita mo ko lapat. Pwede mo pag pag may piyesta ka, gamitin lamisa eh.
<laughs>
Ibabaw. Ay, hindi na. Kita mo sa... Ay, kasi ka sa lapat. Dahil ibabaw. Ay, ibaw ko naman sa iyo. Ay.
Dari lang.
Ay, ito na. Sabi ko sa iyo bago. Oh.
sixty-seven. sixty-three, five ang tawad.
sixty-seven ko bibigay sa iyo. Oh. Ay, magkano sa sagad mo?
Ito mo presyo na malayo, parang daw.
Ay, hindi ka mo, katalo diyan ako. Kung hindi ko bibili, hindi ko pipresyo sa iyo ganyan yan. Ako, ikaw mo sa iyo. Oh.
Ano Gisang? Ayaw, doon kasi.
Bibigay ko seventy-four.
Tutusin.
Wala, pala. Ang hirap parang pira.
Hindi, tama nakakatulog. Nakakatulog.
Ang laki naman pare.
Para ang kami naman na
Hindi na
Ha?
nagpapara.
Ay, sa gagandang ina baka. May isang, may tatlong buwan ka mo na may, ako'y maglalabas na ng buwa. Baka, Jason! Tingnan mo!
Sabi sa iyo, suli ko yun. Ay, dumayos pa sa akin. Sabi niya, alam daw, kaya natin.
Topya.
Sige, lagay na tusok yan, sixty-seven.
Ma'am.
Meron man daw sa inyo.
Hindi, nakikinabang naman siya din.
Ha? Parang na Sige, sagad mo.
Oo, na,
Pare, nakikinabang sa
one ninety-five partida.
Hindi.
Ito'y ganito.
<laughs> Sagad na ako doon.
Pa dagdag limang libo. Limang libo.
Oo.
Ganun dapat lang.
Limang libo.
one sixty-five.
one ninety-five.
Ha?
Ah, one ninety-five.
Partidang.
nine sixty-five.
Hindi, hindi lang din tigil
Sagad na ako doon. Ay, manliit.
Dagdag na limang libo.
Itong dalawa.
one ninety-five, tatlo.
Repeat ere kung ano.
one ninety-five tatlo.
Sasamahan ako ng isang magari ah.
Ah, tatlo po pala kukunin niyo. Tatluhan. one ninety-five. Partida sixty-five daw. Tatlo. Tama nga po ba?
Hmm.
Tatlo. Partida sixty-five tatluhan.
Ayan, na, para nabila.
Hindi pa naman nagkakasundo.
Ah, hindi ba?
Tatawad pa lang.
Sagad ako doon. Hanggang
Sagad na lang daw.
Yung konti pagitan ninyo pag-usapan ah.
Wala, wala nang idadagdag talaga. Maghahanap pa nga ng pambayad.
<laughs>
Huwag ako, kuya. Huwag ako.
Sabong ay talo. Talo ang kalaban.
Ay, ay, magaling pala. Panalo naman pala.
Ah, galing dahil. Kayo ko naman yung gusto. Eh, kinuha ko wala pambili ng baka sa sabong eh.
<laughs>
Yung anteler na.
Ano isa? Daling bumili ni ka ng Boss Indo. Ang Boss Indo namin ni Boss Cesar.
Kaya lang sa libo sa mga bata bibigay. Di sa mga wala puro eh.
one ninety-six daw.
Sasamahan pag-aari ah.
Aray!
Sige, bari natin yan.
Ano si Jesus?
Pangilang buwan po pa planong alagaan yung mga ganyan kalalaking baka, kuya?
Mga uh, tatlo hanggang apat.
Ah, mabilis na pala, no? Nagpipids po kayo? Konti lang. Ayos na po, nagkasundo na sa one ninety-six.
Ah,
Ah, okay. Tatlo, one ninety-six daw. Kasundo na. Saan po, sir, dala? Ito, dito lang din sa Ibaan?
Yan lang.
Ah, dito lang din ang inyong alaulahan. Yun pala. May mga baka pa kayo sa inyo, wala na?
Meron.
Meron pa rin. Yun pala, ayos. Ito, ito nabili na nila ng one ninety-six. Tatlo. Ang tatlong baka. Yan. Ito, ito, isa. Yun yung isa. Ah, at masala pala, ito pala. Ito nga pala yung tatlo, no?
Ah,
Ayun.
Isa. Hindi rin, hindi rin.
Ito, ito.
Marinig ka.
Yun, yun, yun.
Ah, ito. Tsaka yung isa. Ay, ito. Ayan. Tatlo.
Kuya, hindi ko palalayan yan. Yung isa ko hindi. Kahit itanong ninyo, hindi naman ako luwas.
Hindi din natatawa din yung kanina.
Ah, yun naman ito.
seventy-two tawad. Gusto ko seventy-four. Grabe, nahingi ng bawas ng kaunti ka ito, patrake ka. Ako, kuya, huwag na bawasan. Ako, seventy, tamil eight nga ako ang bili. At di sa gastos pala, ay dos mil dos na ako isang baka. Oo.
Six, seventy-six, five.
seventy-six, seventy-six at seventy-four.
Are naman.
Mamili na kasi talo ko lang yung gusto mo.
Are naman, di, are naman, bibigay ko sa inyo, seventy-three.
Yan, seventy-six daw tayo, seventy-four.
Are, are, seventy-three.
Oo.
Yan.
Kursunada rin ba mo ano?
Ay, are pala yung may kuwan.
Ah, siya.
May tawaran din. Kukuha, bibigay sa inyo seventy-two five.
Sariling biyahe na yan. Hindi katulad ng wala na sa kuryente.
seventy-two five daw binibigay ito.
Hindi na natin binawasan.
Wala na pili natin yung mga tusok mo.
Magkat hindi naman.
Hindi na mababago yan.
Habaan pa. Sa makinis siya na. Ah, ang balat hindi magiging kakakapal kahit ito talaga lambot ng baka.
Kaya sinabi mo na naitara ko. Mm. Kung may meron na rin doon, nakabahagi na naman kami sa
Yeah.
Patracking lang.
three seventy-three five na.
Okay na, kasundo na sila.
Tusok. Tusok, tusok, tusok rin.
seventy-three five binigay na ito.
Ta.
Pupuntahan ko muna yung ano.
Kasundo na sila, bossing, nakabili na.
Kasi, Bago din na rin naman
Bibigay mo na.
Oo, pare, talagang
makakabili.
<laughs>
Tatracking din kayo, di kayo na rin.
Nabili na kaya?
Eh, tusok, tusok na.
Ayan na.
Wala.
Nga, limandaan nata paggitan doon eh.
Makabili naman doon ng kagayo kahaba ang tayo nga.
<laughs>
Ala. Sabi
Haba po na tenga. <laughs> Ito po yung kuya, ano, mga pangilang buwang alaga ito, ang ganito kalaki.
Oo, oh, alagaan ko yung santaong mahigit.
Ah, papa, dati niyo, papatagalan.
Baka masisinto ba
Hmm, Santo Bay kita pala plano na kuya. Dito lang din po kayo sa Malainin.
Are, din.
Bukal.
Alisin niyo rin.
Ah, sa Bukal, kabilang barangay lang po. Ayun pala.
Ang mga baka, lipat ninyo.
Lipat na kita, lipat na kita.
Pinabili na ng seventy-three five yung bakang yan.
Yung dalawa.
Kuya, ang akin may hindi ho tubo ano ako sa inyo kahit makatracking lang sarili naman ng truck yan. Hmm.
Agaan sa biyak na eh.
seventy-one na.
Uday! Pumunta dalawa lima!
seventy-one.
Oo. Lamang na isang libo yung itay, malaki-laki lang, maganda naman, napakaganda naman naman.
Ilan daw? Ilan daw?
Ilan daw, wala kang dalawa lima!
Hindi, seventy-one lang.
seventy-one.
Napakaganda.
Kahit isang lima.
Kuya, talaga.
Titingnan daw muna.
Ilan daw?
Hindi.
Sige, sabi.
Sa, pag baka sa isang araw kami naririto ulit, araw ng Monday.
Kaya nga, ewan kuya, aray marami hingin sa inyo ha, hindi na rin kita ha. Limandaan piso lang.
Antayin niyo ako diyan, papapalda ka.
Pang ano namin, uutangin ko pa boss ang aking.
Oo! Kuya, kung ano may nasa, kung ano may nasa bayan, babayad kayo ng statusok, babayad kayo ng dokumento. Hindi kulang pa sa kain. Dito na may kulang ako sa akin.
Tinawagan mo ka. Ano kukunin?
Sa susunod, bagong tali, dadalhin ko na rin ako.
Bibili ulit kami ng marami yung kaninong muna.
Sa isang araw baka kami naririto ulit.
Oh, tari apis uli na rin
Siya,
Alin na
sa
ko sa inyo.
Oo, pwede na. At doon na tayo kukuha. Sige na.
Bibili pa, bibili pa.
Matutusok, tusok ka na.
Ay, yung kano din?
Ito po.
Ah, seventy na rin din. Ah, sundo na rin seventy daw yun. Binigyan na rin ng seventy thousand. Pangalawang baka na binila, kuya.
Pero,
Ganda ng katawan nito. Lapad. Magaling siguro mamili ng bakang pangpatining eh. Ayan. Ito daw po ay seventy thousand nabili na.
Tamo. Sa yung hahaba ng patay?
Magkano kaya? Dalawa.
Ha?
Magkano dalawa?
Ay, binigay parang dyan po sa seventy-five sa seventy-three five.
Oh, one.
Babawasan naman. Hindi, hindi naman binayadan eh.
Akin na rin pula. Oh. Sabayin muna kung ikibibili. Ikiiwang isa.
Ayan.
Register ang dalawa. Ah! May ko na lang. Ah. Tama mga hula. Nasa puway.
Magkakana.
seventy-five five at seventy.
Nine.
Ito na mamili.
<laughs>
One forty-nine.
Ganda pa ng mga una ng baka.
Natutusuan.
Yes.
Ano yung eh?
Dalwahin ako in store.
May butas na yata parehas ha.
Awa, may butas siyang parehas. Maliit lang, aring lang isip na tagtag.
Pera? Ulit lang. Ang susundala.
Hindi na mababaguhan.
Ha?
May gitnang tawad.
Ha?
May.
Tawad nila?
Bawas sa seventy ang tawad.
Kuya, aray may bibigla ka, tanay may inyo ha. Gawin na lahat.
one forty-five bawas ng apat na libo.
Ah, halaga ha. Madali na rin ang magbili. Ha? Sa aabalat, napaka.
seventy-two five.
Parang, oh, parang.
Parang typewriting eh.
Baka mga,
Oh, punit. Oh, mapunit ay. Walang paglalamanan.
Ano? one forty.
five.
one four seven two five.
one forty-five. Sarado one forty ang tawad ni Kuya.
eh, ilang gala ko.
Alagaan mo ba yan? Ay, ari, baka ari ko ah. Galing yung sigurado. Ay, ari nang iyo din ay. Parang, ari tayo.
Ate, kanya ng pula eh.
Ari, ayaw.
Kuya, one forty po.
Hindi, doon na lamang. Babayaran ko ito. At kukuha pa naman ng isa. Ano na nagustuhan mo?
Oo.
Oh. Ala, hindi. Yung daw ang gusto. Ba't ba tutulungin maganda yung kasi?
Itong dalawa. <laughs>
Ilan kayo nakabukod na yan?
Itong dalawa, tinatawaran ng one forty.
Ala na yun.
Ayan o, mga Talongs T V, ito na po yung dalawang baka na tinatawaran nila kay Nestor. Nagkasundo na. Ang tawad ay one hundred forty. Ang patigas kanina ay one forty-four. Binigay na po ito. Maganda mga bakang katawan niya. Nabili ito ng one hundred forty thousand para dito seventy. Ayan. Maganda ng mga katawan. Bubutasan na.
May alam na ninyo. Kunin na lang yung dos ate.
Oo nga.
Katagal ako.
Ala, eh.
Oh.
Hindi, parehas mo na daw.
Kuya.
Kaya naman ay kuwang.
Aray, dalawang aray.
Hindi.
<laughs> Kaya para daw
Isa na lamang.
Ang alam mo Nestor?
seventy.
Yan.
Pare.
Parehas mo na.
Kuya, kuya, kunin na lang ako. Kuya, ako lang pagbigyan mo kaya. Bibigyan ko ha. Isang libo lamang. Para lamang mo lang na isang libo yan.
Ayan.
Maganda naman yan.
seventy-one. seventy ang tawad ni Bossing.
Ayan.
Ayan. Ayos na.
Kuya, mura na eh. Mapakaganda naman na rito.
Ayun. Wala na akong magagawa.
Dapat na siya.
Ito, sale. seventy ang tawad. Ang halaga ay seventy-one. San libo ang hindi pinaghihindian.
Eh, kung hindi mo raw ibibigay doon sa tawad, ay huwag na kalasay. Sabi. Hindi, ako pa ang magdududa ay nakawas. Yeah. Wala hospital.
Ayan na.
Finish stop. Ano naman ah, limang piso lang ha.
Ayun, nakausapin mo na.
Limang piso lang tatay.
Ayun.
Limang piso lang. Limang piso lang ha? Eh, bigyan na.
Eh, patusok ka parte.
Ayos na.
Tusok.
seventy thousand binigay na itong bakang ito. Si tatay ang mag-aalaga.
Tadon, sa kanting.
Magkano rin tatlo? Ako kukuha.
Parte na lapit po kuya.
Tay, pang ilang buwang alaga?
Des.
Oh, doy, lakad kita. Harap, oh, lakad kakain.
Isang taon din. Ah, matagal-tagal pala.
Pardo Paul, ang iya.
Para kayo.
Isang taon din pala alagaan yung bakang yun.
Harap pagkain, para ulam daw.
Kung ay ibinigay na pitong pao, pare na.
Ito daw ang nagustuhan ni Kuya.
Kasundo sa malaki, sa malay ay.
Ayos na. Ito. Di pa. Di pa pala.
Yung kay fifty-nine daw eh.
Binibigay ito fifty-nine thousand.
Ya pare, ya pare na to yung tinatrato kanina.
Ano ka na tinawagan ko?
<laughs> Dalawang daan daw, boss.
Na talagang pagkartar na iba,
<laughs> fifty-eight eight, nagtawad na ng dalawang daan daw dito sa bakang ito.
Ano lang ako eh.
Rin na raw eh.
Ito na nagustuhan ni Kuya.
Nilalaki.
Pati di napakaganda ng kuwan.
Kaya sabi ko eh,
Paa, ganda ng kuwan. Huwag huwag mo na ito kaya.
Ha?
sa akin, ito sa akin hindi ko matutusok ha.
Wag! Linggo-linggo naman ako nandito.
Yun nga sabi ko, dadali na lang dito yung baka.
So, pagka sa pariliwa ng katawan sa kaya ko, makapagtampo sa pagkain.
Mm.
Yaan mo na nakaganyan.
Yan o.
Hmm.
Tsaka
Napakadami kong pakilong araw-araw.
Ay, ano
napakabata pa na yan.
Bata pa.
lang, eh, pera baka bukas pa.
Wala problema. Adi ka na, kay parang Inggo na may wala rin tayo.
Oo. Ay, pawili ko pati sa iba.
fifty-eight eight nabili na to. Kasundo na sila.
Ha?
fifty.
Pahigit mag isang ta.
<laughs> Don't out.
forty-eight five.
Bibigyan ko na nga kung wala ka pa pambayad.
Ay, ah?
Isa ka mo na ibigay bukas.
Ay, wiwidyohin pa.
Hindi, babayaran ko na nga.
Ay, yun lang yata ang kaunti niyan.
Hindi na rin eh, makapal.
Nasaan?
Okay.
Nasaan?
Ah, may mapipit
Ayan.
<laughs> Kala ko tunay eh.
Sarap din dadami.
Kabayaran na.
Hindi ako nakapatay. Man ako.
fifty-eight eight. May sukli si boss ng dalawang daan <laughs> sa sixty.
Ay, alam nilang makiskis yung talisayan na yun.
<laughs>
Sinubo na. Yun na yan na. Mafia na yun.
Ayun ay talagang ano na.
Yun na may hati na sila sa premium.
Baka yun hindi na yun ang kalaban, no?
Ha?
Baka yun hindi na yun ang kalaban, no?
Ay, nalapit akong manok mo. Mafia na yan.
Ito na po yung mga baka nila dito. Ah, kinakarga na. Pabalik mga magaganda po yung mga baka nila. Kaya lang ilan po yung dumating na buyer ngayon dito sa Ibaan. Yung po mga gustong uh, mamili, pwede kayo pumunta kala Boss Jason. Boss Jason, uh, yung inyong address pag
Sa barang, ah, uh, pan, Pati Garcia,
sa pag Biyernes.
pa,
Pag Biyernes ay sa Padre Garcia ang hanapin baka yung
oo. Pagka sa bahay naman, Lunes hanggang Huwebes na sa bahay.
ah, sa inyo.
Huwag lang Martes, nandito tayo sa Ibaan.
Ayun, sa, sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas, pag ano, Lunes hanggang ah, Lunes, wag lang Martes hanggang ano, Huwebes nandun yung mga baka nila. Yun yung mga nagugusto sa mga ganito mga baka malalaki.
Malalaki nandito.
Ito, ito, tingnan nyo to. Ito pinakamagandang baka nakita natin dito ay oh. Laki, may lapad. Pag dumaliin. Ganda oh. Itong uh, pinakamagandang baka na nakita natin ngayon dito sa dala nila. Itong dalawang to. Yung mga puwitan.
Baka maghanap ng ganaduray. Gusto lang, ganaduray.
Yan. Ito, ito, itong isa. Ito naman yung ganadurin daw. Ay, itong magandang ganadurin. Talagang ang katawan ni ano lang. Hindi kabigatan. Ayan oh.
Quality.
Bait pati pagkabaka oh.
Mabait.
Ayan oh.
Pugi.
Malahi.
Pantay nga.
Yan, yung mga gusto po ng mga bakang ganito ay contact lang po.